Isaias Kapitulo kuwarenta y uno bersikulo diyes, ang salita ng Diyos sa Biblia, huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo, huwag kang manlupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, aalalayan kita ng aking kanang kamay na matuwid. Panalangin para sa matibay na loob sa harap ng bagyo. Amang makapangyarihan at mapagmahal, lumalapit po kami sa iyo sa oras na ito ng pagsubok at pag-aalala, habang papalapit ang bagyo. Humihingi po kami ng iyong awa at proteksyon para sa aming komunidad, at lalo na para sa aming pamilya. O Hesu Kristo, aming tagapagligtas, sinasamahan po ninyo kami. Alam po naming wala kaming dapat ikatakot dahil nasa amin ang inyong presensya. Kayo po ang aming kanlungan at lakas. Isang handang saklolo sa panahon ng kagipitan. Ipadala po ninyo ang inyong banal na espiritu upang bigyan kami ng kapayapaan na higit sa anumang pangunawa. Pagkalooban po ninyo kami ng matibay na loob upang harapin ang bawat hamon. Tulungan po kaming maging kalmado at matulungin sa isa't isa, at maging handa sa anumang mangyari. Higit sa lahat, nagpapasalamat po kami sa aming pamilya ang dahilan ng aming patuloy na paglaban. Sila po ang iyong regalo at ang pinagmumulan ng aming lakas. Ingatan po ninyo ang bawat miyembro ng aming pamilya. At pag-isahin po ninyo kami sa pag-ibig, tiwala, at pananampalataya. Sa ngalan ni Hesu Kristo, ang aming Panginoon at Katulong. Amen.